Patuloy pa rin sa pananahimik ang Bulkang Mayon 32 araw mula nang itaas sa level 3 ang antas ng babala rito. Ayon sa PHIVOLCS, wala silang naitalang volcanic quake at rockfall event sa nakalipas na 24 na oras. Gayunman, patuloy naman ito sa pamamaga, bagay na labis na ikinatatakot ng PHIVOLCS dahil indikasyon raw ito ng mas malakas na pagsabog. Ang buong detalye sa report ni George Hallare.
Marhay na hapon, nakakatakot na ang pagiging tahimik ngayon ng Bulkang Mayon dahil sa lalong pagbaba ng mga parameters na inoobserbahan ng Philippine Volcanology and Seismology, habang patuloy naman ito sa pamamaga na nagbabadya ng mas malaking pagputok sa darating na mga araw.
Ganyan.
Ito ang inamin ni PHIVOLCS Resident Volcanologist Eduardo Laguerta sa pagharap niya sa regular na briefing ng pang-22 araw na pagbabantay simula nung itaas nila sa Alert Level 3 ang bulkan.
At depende naman sa lakas ng putok kung gaano karami ang matitibag niya. At ang isang implikasyon din dyan,
Sa nakalipas na 24 na oras, wala silang naitalang volcanic earthquake at rockfall event at mas lalo pang bumaba ang sulfur dioxide emission nito na umabot na lamang sa 148 tons per day kumpara kahapon na 308 tons per day na mas mababa ng husto sa baseline gas output ng Mount Mayon na 500 tons per day kung nasa normal level ito. Habang sa ground deformation survey na ginagawa ng mga geodetic engineers sa paligid ng katawan ng bulkan ay nakitaan ito ng panibagong karagdagang pamamaga maliban sa nauna nilang naitala na 13.06 mm sa nakalipas na mahigit isang linggo. Indikasyon naman ito ng mas lumalaking puwersa o pressure sa loob ng bulkan dahil sa barado ang crater nito kaya't patungo sa posibilidad ng pagputok.
lalong namumuo dito ang patuloy na pag-iipon nito ng lakas. Kasi hindi na makalabas yung gas na mas marami kumpara nung nakaraang mga linggo. So, ayan ay nagpapatunay na hindi tayo papunta doon sa pagbaba ng level. Kundi ang projections po nito ay papunta doon sa pagtaas ng level. O kaya papunta doon tayo sa pagputok ng bulkan.
Sa ginawang aerial survey kahapon ng PHIVOLCS, nakita nila ang pagiging stable ng lava dome sa crater ng Mayon na nagsisilbi ngayong harang sa pagdaloy ng lava papuntang southeast quadrant na nakaharap sa Legazpi City at sa mga bayan ng Santo Domingo, Daraga at Camalig. Dahil dito, pinag-iingat naman ng opisyal ang lahat ng residenteng nakatira sa lungsod ng Tabaco dahil kapag pumutok ng malakas at nagiba ang crater wall na nakaharap sa kanila ay sila ang malalagay sa napakalaking peligro.
Depende naman sa lakas ng putok kung gaano karami ang matitibag niyan. At ang isang implikasyon din diyan ay kung sa gitna ng dome at sa luma na wall facing doon sa Tabaco ang pumutok. So Kung alin ang medyo mahina, baka yun yung bumigay.
Oo.
So kaya nga binibigyan natin ng babala din yung sa kabila na huwag kampante.
Opo.
Kasi ngayon, may harang na rin dito sa Legazpi side.
Oo.
Although hindi pa gaano kataas, pero may harang na.
Gikan digdi sa Legazpi Albay, George Hallare, Eagle News.